Alright, good morning guys. Bali, wala muna tayo adventure ngayon. Pupunta tayo ng ano, ng Honda Guanzon sa tenth Ave, Caloocan. Uh, located dyan sa South Caloocan. Uh, taga North kasi tayo. North Caloocan. Ayan, pupunta tayo ngayon sa ano, Honda Guanzon para kunin yung plaka ng motor. Ayun. <laughs> Salamat naman at available na yan. At available na yung plaka ko. Ayan, bali, kaya ako nalaman na available yung plaka. Nag-email ako sa L T O noon. Then, confirm ko lang kung available na yung plaka ko kasi natapatan ng ano, stop production yung ano, yung unit ko noon, noon nakuha ko. Kaya wala mga plaka noon, inallowed muna yung temporary plate dahil yun, kinapos yata siguro sa materyales nila, kaya talagang stop production muna. Ayun mga tol, bali wala muna tayo adventure ngayon. Siguro by next week, holiday. Time check tayo ngayon, seven fifty-nine A M. Ayan, kakahatid ko lang kay baby dyan sa Wilcon, sa Capitol. Ngayon, for today's video, mag-ano lang tayo, mag-claim lang natin yung plaka ng motor. Tas konting kwentuhan. <laughs> Ayan, kamusta naman ang mga buhay-buhay, mga bossing? <laughs> Ayan, simula rito sa ano, sa, yan, sa Wilcon Capitol. twenty-nine minutes tayong babiyahe papunta ron sa ano, Honda Guanzon sa tenth Ave sa South Caloocan. Mal- malapit lang yung mga tol sa ano, sa S E C Moto Supply, sa main branch nila. Ayan. Ito pala mga tol, itong bibigay kong konting tips sa inyo. Ito, malalaman nyo kung available na ba yung plaka ng motor nyo. Sa mga wala pang plaka dyan, no? Sa mga ano lang to, pwede to sa mga bagong unit, kaya mga bagong registered na mga ano motor yan. Mabilis na ang ano nga production ngayon kasi yung na, last year yon natapatan tayo ng ano, stop production ng ano, paggawa ng mga plaka. Kaya ayun, totally delay talaga ang pag-release sila ng mga plaka. Then tawag dito, hindi tulad nung mga nakaraang ano taon na yung iba after ma-register lang yung mga motor nila, after two weeks yan, one week, may mga one week pa nga eh, meron na silang plaka agad. Dahil ayun, sakto sa production ng ano, tuloy-tuloy. Itong unit ko, unit ko kasi kinuha ko to nung ano, June fourteen, twenty twenty-three. Ayan, bali ano na siya, June, July, August. And one year and two months na tong si ano, B three, yung A D V one sixty ko.
Bale yun, nung nakaraan lang, nakaraang August first week, yun, nag-email ako sa L T O, nag-confirm lang ako, nagtanong ako kung available na ba yung plaka ko para kung sakali ako na lang kukuha mismo sa ano, sa L T O. Pero yun nga, nag-unang email nila, wala pa daw yung plaka ko, hindi daw available pa. Tapos sumagot sila pangalawang email ko na nagbigay sila ng link mismo para yun sa ano, link sa N C R, ng mga nakarehistro dito sa N C R, ayun. Pwede nyo na siyang ma-verify agad through link na yon. And bali, itong link na to, i-share ko na lang din sa description para kung sakali sa mga, yan mga tol, yung mga naghihintay din ng mga plaka, plaka nila, yung mga bagong motor nyo na wala pang plaka. Ayan, pwede nyo dun mismo i-type sa link na yon, yung mismong plaka lang. Kunyari, yung plaka nyo, one two three A B C. Ta-type nyo lang yan, pag-enter nyo, lalabas na yung ano dun. Lalabas na mismo yung details kung available na ba yung ano nyo, plaka nyo or hindi pa. Pag walang lumabas, ibig sabihin, hindi pa nagagawa. Pero pag yun, may nag-appear, may lumabas, nandun yung detalye kung nasa ang ano, nasa ang kasa napunta yung ano nyo, kung saan mo kinuha yung motor mo, doon pupun-, doon ano, doon nila ipapadala yung plaka mo mismo. Tapos may date na rin doon kung saan, kung kailan nila na-release. Ayun. Yung sa akin kasi, after a week yon, nag-check uli ako sa link na yon. Pagtingin ko, August one, yon, na-release na yung plaka ko sa ano, sa Honda Guanzon, doon sa kasang kinuhanan ko nito ng A D V ko. Then, ginawa ko muna, syempre, after i-release naman doon, may mga proseso kasi ang mga ano tol, mga tol, yung mga kasa. Hindi porke sinabi na available na yung plaka, nasa kasa agad. May mga proseso yan. Kunyari, oh, na, sa Honda Guanzon ko kinuha to, hindi lang naman iisa ang branch ng Honda Guanzon. Iba't iba yan. Ngayon, centralized ata sila, ewan ko kung ano, sa head office nila binabato yung mga, mga papeles, yan, yung mga plaka. Tapos, after doon, syempre, da-, doon pala dadalhin na L T O yun. Siguro kung saan naka-designate na pe-, dapat ipadala yung mga plaka ng mga nirehistro nila ron, doon nila ipapadala. Then, etong ano na, dito na a-action ngayon yung kasa nyo. Kung ilang weeks or ilang days bago nila ma-distribute sa by branch yung mga plaka. Kaya, ang pinakamagandang gawin nyo, <clears throat> unang-una, yan, etong sa link na to, yan, yung ilalagay ko sa description. Yan ang ano nyo, unahin nyo mga tol. Check nyo muna yung plaka nyo. Pagka okay na, available na, doon na kayo mag-follow up sa ano nyo, sa kasa nyo. Huwag nyo munang <laughs> bisitin yung kasa nyo agad. Kasi ganun yung minsan eh. Ayan, para mas madali lang, unahin nyo yung pag ano, pag-verify sa L T O. Yan, sa link na ibibigay ko. Ito, mabibigay ko sa inyo mga tol, para sa N C R lang to ha. Sa mga other region, hindi ko, wala ano eh, hindi ko siya nahingi dahil kasi sa N C R ako nakarehistro tong A D V ko. Ayan, bali, yun, advisable lang to para sa mga taga N C R and sa mga taga ibang region, taga ibang lugar, yan. Mag-email na lang kayo sa L T O. Pwede ko naman i-ano yung L T O, bigay sa inyo yung email para makapag-inquire kayo doon kung available na yung plaka ninyo.
Ayun, after ko mag-confirm, after a week mga tol, talagang pinagbigyan ko sila <laughs> ng isang linggo halos para ano, tawag dito. Para ayun, sakto na hindi na, hindi na tayo mangungulit sa mga tao. <laughs> Hindi na rin may ano, ma-, hindi ka na makakainis, <laughs> ganyan. Ang mga ano, dahil wala pa. Kasi kung paulit-ulit ka magpa-follow up, para mas mabilis ang proseso. Ayun, after a week, ayun, nag-P M ako sa ano, sa kasa, dito sa kinuhanan ko sa A D V ko. Then, ayun, nag-reply naman sila agad na, sir, wala pa po yung actual plate nyo rito. Bali, iti-text ko na lang po kayo kung nandito na. Nasa head office pa po siguro kung available na siya. Ayun, tama yung hinala ko agad. Nasa head office pa yung mga plaka. Hindi pa nadidistribute, hindi pa nadidistribute sa bawat branch. Ayun. Okay, time check tayo mga tol, eight oh nine. Ang date pala ngayon is August seventeen. And today is Saturday. Ayan, Sabado ngayon. Kaya ayun, medyo traffic rin eh. Ah, malapit na tayo sa S M North. Ayan, sa tenth Ave kasi tayo dadaan. Dire-diretso na lang dito. Kanan tayo dito mga tol. twenty meters. Uh, tenth Ave na pala to. Hindi ko kasi kabisado ng lugar to. Dito pala marami mga tol, mga ano, pyesa ng mga motorsiklo. Ayan, halo-halo rito. Dito mga mura. Alam naman ng ano, karamihan yan. <laughs> Sa tenth Avenue. Ayan, kanan tayo. tenth Avenue. Ayan, diretso na. Ayan. Uh, six hundred meters. Ayan, doon na yung ano, Honda Guanzon. Ito yung palatandaan ko dati pag pumunta ako rito. Itong ano, Shell. Ayan, malapit na rito yung mga tol. Mauuna natin madaanan yung S E C. Ayan, S E C Moto Supply na main branch. Ayan. Team S E C, yan. Marami akong mga idol dyan mga tol. Yan, sila Idol J four, yan, si Idol Jeric P. Yan yung mga pinapanood ko na mga nagbablog. Idol ko talaga yan. <laughs> Ayan, Team S E C. Saka yun, una-una rin ng mga ano, gamit ko dito sa pagmumotor. Helmet talaga. Una-una mga tol, Sector yung ginamit ko, S E C. Na ano, modular na kulay black. Yung nakamiyo pa ako nun. Tapos yun, yung gloves ko nun, naka-S E C din ako dati nun. Ito, Shopee lang kasi ito ngayon eh. <laughs> Ayun, ito na mga tol. Ang Honda Guanzon. Pwede na tayo pumarada rito. Ayan, fifty meters. Ayan, left tayo. Ayun.
Hirap pala mag-parking dito. Yo! Ito na tayo mga tol sa tenth Avenue, Caloocan. Eh, meron na naman mga A D B for release. <laughs> Sikip lang ng parking mga tol. Dikit-dikit talaga kaya unahan lang din. Alright, let's go. Kunin ko muna yung mga plaka mga tol. Alright mga tol, time check tayo, eight fifty-two yun, saglit na saglit lang. Nakuha na natin yung plaka. Then dadaan tayo rito saglit sa ano, uy naku, sarado pa yung S E C. Ano oras kayo magbubukas to? Daan tayo saglit dito sa S E C mga tol. Bibili lang ako ng ano, ng pyesa. Alright mga tol, bali nakabili na tayo dito sa S E C Moto Supply sa main branch. Ayan, kung nakikita nyo. Ito yung para dito sa switch na to. Ayan, one hundred pesos lang. Ayan, A D B one sixty cover for front switch. Dito yan mga tol. Pakita ko na lang paano install yan. Alright, biyahe na muna tayo. Lagay muna natin siya rito. And let's go. Uwi na tayo. Murang-mura lang mga tol yung ano, switch dyan sa S E C. Ayan, kung magtitingin kasi kayo sa ano, sa Shopee yan, may mga ibang design din pero around one hundred fifty yan. one fifty, one hundred thirty ganyan. Sayang din yung thirty pesos ayan. Eh, andito rin kasi ako sa ano eh, sa S E C. Eh. Hinihintay ko na rin magbukas. Bali nagbubukas yung S E C mga tol, ano na siya, mga nine A M sakto nagbukas sila. Ito na nga tayo.
Alright mga tol. Ayan, bali nakuha ko na yung plaka ko. Ito na. Bali install na natin to. Tapos yan, bigyan natin ng konting montage yung A D B ko. Let's go!